So, ito yung eksena ngayon dito sa farm. Kagabi, napakalakas ng tubig. Ayan, tingnan ninyo. Grabe yung tubig kagabi. As in, check natin doon kasi yung mga upuan doon banda kagabi. As in, kinakain na talaga ng mga, umabot na talaga yung mga tubig. Sobrang lakas ng baha kagabi kasi siguro sa bundok napakalakas ng tubig. So eto, kulay tsokolate pa din talaga, no? Grabe yung eksena kagabi. Diyan, napakaaga ng blessings mo. May nagbigay ng 500 pesos.
Thank you so much, sino?
Galing kay Sir James.
Ay, Sir James.
James Carlo.
Hi. Ano ba?
Oo.
Thank you so much.
<laughs> Thank you, Sir James.
Napakaano mo naman.
Salamat.
Thank you so much. Charot-charot lang yun, pero tinotoo mo talaga.
Kaya nga. Nagulat nga ako kagabi eh.
Thank you.
Thank you, Sir James.
Ingat ka dyan palagi.
Ayan natin.
Pasensya na kung hindi kita ma-replyan kasi minsan busy talaga ako.
Alis daw siya.
Thank you.
Yan, tigpa 500 kay ni Madam.
Thank you.
Ikaw na magbigay kay Madam sa 500 niya. Mang from James Carlo.
James Carlo. Thank you.
Oo. Nanood kasi siya sa live natin kahapon sa YouTube. So,
Ah, narinig niya yung Western.
Oo, akala, sabi ko sa kanya, ay, tayo nga apat eh.
<laughs> Ano ko kaya pila na? Kasali ako?
500 tayo. Tapos may tira na snack natin ngayon.
Wow, thank you so much po.
<laughs> Thank you, Sir James. Nahiya kami kasi joke-joke lang naman.
Kaya nga.
Gani.
Nakayo kasi. <laughs> Thank you so much. At least kami lang dito, apat ni Jennifer, di ba? Yeah! Wala si wala si Argel.
Yay! Kami lang.
Eh.
Tayo pa rin. <laughs> Thank you, Sir James.
Pang Guinness Book World. Guinness World Book. Ano ba?
Guinness Book of
World Book of Record.
Guinness Book World of Records.
Guinness Book. Basta, sa encyclopedia. First time niyo po makita na pang encyclopedia sa pabaliktad po ang amin. Para mas maganda tong bougainvillea, kaya baliktad din. Di ba? Baliktad ang aming orchids kasi masyado siyang mataas kasi. So, pag namulaklak siya, may nahulog the solar lightings.
Panel.
So, at least pag namulaklak siya, mayroon ako dyan?
Panel Sabi yan?
Kayo na yan. Ako rin na.
Ay,
Oh, di ba? Dapat pabaliktad siya para pag namulaklak siya kita. Oh. Kasi pag nakatuwad siya, pag naka-straight siya, di makita ang kanyang bulakism kay nana sa kanyang ano.
Ay na, Ford. Kaya
And we're done!
Hindi, mamaya na lang yan kasi may hagdanan na or dito tayo sa taas.
Ayan, pinagbalik.
Dito, ilusotism diya. Dito na, di ba? Sa Lukay. Dito. Ay, di ka, kabila, kabila, kabila.
We have our thank you for
Yan, yan, yan.
Ay ko na siya si kinsa man to
this.
Ayan.
nagmenggo.
Oh, sa may among kani?
Ang imuhang kana og strawberry, oh, kana imuha katong peach.
Dapat pala ganyan ang paglabas. Ayan.
So yan Ate Rhea ay yung honey peach.
Ito na ang order.
Ang kay Ma'am Shiji naman ay blueberry.
Mar, itong ano, Mar?
Ito yung blueberry.
This is libre to sa amin ni Sir James
Unsa ganito imuha?
Thank you.
Meron na kami.
Carlo.
Lemon, lemon.
Snack. Halika naman, Mar!
Ako ay, may ganyan ako?
Strawberry din sa'yo.
Strawberryism.
Thank you so much, Rea Feelingera.
Hindi sa akin to kasi 'di ba may tira sa binigay sa atin ni Sir
Ah, may tiraism kasi.
Galing kay
Nabigyan ng tag 500 sa amin. Ah!
Sir James.
Sir James.
Bodolism.
Yung pansit ha, sa kanya yung pansit.
Sir Anthony James Carlo Enobar.
Thank you, Sir Anthony.
Sir James Carlo.
James Carlo Enobar.
Lagi tayo.
Enoble.
Paiba-iba naman.
Wala yan doon na naibo kasi garnish na doon na.
Mango. Kami?
Oo, bawal budag ko imong pata.
This is mango. Marag ko nang lychee siya.
Sa man mura mo nagwala sulod.
Na ano?
<laughs>
Job angas
Abi.
Pala again, Sir James Carlo Enoble.
James Carlo Enobar. From Ang pangalan.
Amigid siya. So, ito na yung itsura dito. Ayan, yung tubig kagabi. Umabot talaga hanggang dito. So, buti siya, hindi natangay. Ganda pa naman neto. Ayan. Pero malakas pa din yung agos ng tubig sa taas, oh. Ay, mga mesa, pinag-aakyat nila kagabi kasi ito lang talaga yung medyo mabigat, semento kasi yan. So, ito yung gawa nila ngayong araw. Itong mga to is para to sa highway. Para alam ng mga guests kung saan banda at meron silang makikita na mga signboard sa Hinaguan ba. Para malaman ko nila kung saan sila papasok.
Ay, lami. Lako.
Ano yan?
Kag niya sa
Kuan na siya, permitted pa pero namo ko ta dili nato ma.
Parang Baby, kanang cake mountain cross. And magluluto kami ng chorizo.
Ingon ba ako nga nay pansit dadto or kuan sa pan.
Kailangan pa ko ano. Buko pie.
Hindi na makabusog.
Buko pie.
Ay, with siguro na imong kuha yan. Sure,
From the coco. Berry oil. We're going to plant the berry. Ay, pero wala akong Ford, may five Ford. Ah, kukuha di ay diri.